Naalala mo ginagamit?
Ay, boss! Tricycle!
Di yata ganun tumawag ng tricycle, di yata.
Nakalimutan, nakalimutan ko. Ganun gago. Sa gate? O, tara. Naghahanap ako ng mga ano, mga bagong kasama natin dito. Kasi nilalagas tayo, isa-isa na eh.
Kung ikaw si Cong T V, para sa'yo ang video na to. Tanga, may punyeta dito. Yan, nice na. So ayun po, no? What's up sa inyo? <laughs> Tangina, ganap na ganap talaga si Buddy. Kala mo talaga, puta. So yun nga, no? Hello, kamusta? Konnichiwa, Kuya Con. Uh, I hope you guys are doing well there at the compound. And ah, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. No? So, ayun nga. Ano nga bang, ano nga bang pakay ko at bakit nakapagawa ako ng video na to <laughs> ngayon? So, ayun nga. So, siguro appreciation lang din sa lahat ng nagawa, nagawa mo, Kuya Con. Lahat ng pagpapasaya at uh, uh, lahat ng kabutihan ginawa mo throughout the years talaga. Ay, hindi lang ni Kuya Kong, tsaka syempre yung buong Team Payaman. Kasi talagang talagang willing talaga sila, ano, alam mo yun, parang maluwag talaga sa loob nila tumulong sa ibang tao, lalo doon sa mga nangangailangan. Yun nga, yan, katulad ni ano, tulad ni Boss Keng, yan, si Boss Keng, di ba kasi yung content niya, ano, tinatakas niya yung mga empleyado niya para magbakasyon. Tapos si, ano naman, si Kuya Con, uh, ano naman, <clears throat> tinutupad niya yung mga pangarap ng mga ano niya, ng mga empleyado niya rin, di ba? Uh, wish kong lang. Tsaka, ayun, tsaka ayun din, nakaka-proud din na ano, throughout these years, no, na nasubaybayan na namin lahat yung ano mo, yung ups and downs niyo sa buhay, and uh, tulungan mo rin kami na ano, uh, makalampas dun sa mga uh, mga dark times namin sa buhay sa pamamagitan ng mga nakakatuwa mong video. Talagang namang nakaka-proud talaga yung mga narating yung magkakapatid, di ba? Tsaka yung magtatropa, talagang nakaka-inspire. Sa since ano ay, since, since Facebook days talaga yung mga original na yun. So kasama talaga ako sa mga original na pa. Yun, since ano, since Facebook days talaga subaybay na talaga ako niya kay Kuya Con. Pero yung mga ano pa, mga Iron Iron Man pa, yung may helmet sa ulo. So mga ano, yung mga ano, mga all in, all in, yung mga ano, mga kabu-kabu. Yan, talaga nanonood na talaga ako <laughs> dyan. Yan. So yun nga, ah, thank you. Thank you sa inyo lahat kasi talagang na-inspire, na, ano, marami kayo na-inspire tsaka natulungan ng mga tao talaga. Lalo nung pandemic, yan. Lalo nung pandemic kasi talagang wala talagang magawa. No? Talagang subaybay lang talaga kami dyan sa, ano, sa mga vlogs niyo. So, ayun.
Sabihin ko na ba? So yun nga, so speaking of natulungan, uh, ayun, meron din kasi akong dilemma eh. <laughs> Kasi naghanap ako ng trabaho. So makaano na, uh, I think baka mag four months na. So kasi ano, uh, ayan, newly graduate lang ako, kakagraduate ko lang. Ayan, makikita dyan yung page.
Hoy! Lakas magpa-edit ah. Pambayad ka ba? Ha?
Wala pa pero
Ay, wala pa pala eh. Hindi wala pa rin yung edit. May pamilya din ako sinusuportahan ha. Kala mo libre magpa-edit. Kala mo mabilis. Lul, bayad mo na bago edit.
so yun nga, kakagraduate ko lang back in June. Uh, yeah, at nagtapos ako ng ano, tapos ako ng Information Technology with specialization on system development. So yun, so medyo techie ako. So I just I was just wondering if uh, if you guys there at uh, Compound needs some ano, I T services. Baka may mga problema kayo dyan <laughs> sa ano, baka may technical problems kayo dyan sa, sa compound, mga internet, internet network yan. Ako bahala dyan. Ay, yun pala, puta, muntik ko na makalimutan. <laughs> Mapapaalala mo na ako kaya ako, mga pala si Benson. Uh, I am a twenty-three-year-old uh, college graduate from, from Laguna. And so yun nga, yung tinapos ko is uh, Information Technology. So yun, kung, kung may, baka, baka lang naman, baka may problema kayo dyan na kung ano, kaya, kaya ko kayong tulungan. Hindi lang naman yun yung mga specialty ko. So marami rin naman ako ibang skills. Kaya ko din, kaya ko mag-maintenance ng ano, um, computer. So, mapa-hardware man yan or software, yan, kaya kong gawin yan. Kaya ko din mag-diagnose and everything. Pag may free time ako yan, nag-ano, game programming din ako. So yan, kaya ko din mag-develop ng mga games. Uh, moderate, kaya kaya ko mag-moderate ng mga social media, mga Discord, yan. So yun, may skills din ako sa ano, sa editing and uh, videography. So kaya ko din mag-cameraman if I wanted, mag-edit, you know. Diba, baka kailangan ni Kuya F ng ano dyan, ng assistant, uh, kaya-kaya kong gawin yan. <laughs> So, puta kaya wala na pala ako skill pre, yun lang. Ah, yun, puta ka na, naglalaro nga din pala ako. Gamer din pala ako. Mahilig ako maglaro ng ano, Candy Crush, Plants versus. Zombies, tsaka Everwing. Puta ka na, may Everwing pa ba ngayon? Ah, yun pala, puta, nag, ano pala, nagdodota rin pala ako.
Paalala. Ang mga sumusunod na eksena ay kinuha ng gamit ang front camera ng cellphone ko, kaya asahan ang mas mababang kalidad ng mga sumusunod na footage. Sorry. Bobo lang.
Hoy, wala laro mo. Dota. Di ba halata?
Stun mo kasi. Yan oh. Oh, pasok yan oh. Takbo. Bobo. Oh, takbo buddy. Takbo buddy. Takbo buddy. Oh. Pa, utang ina nyo. <laughs> Ulti sabay takbo. Ulti sabay takbo. Ay, putang ina. Tanga mo, daw pala yun, bobo. Ay, ako na maglalaro dyan, puta.
Stun, tanga. Stun, tanga. Stun, tanga.
Paano mo nga i-stun eh, naka-silence nga.
Stun, tanga.
Yan oh, oh.
Stun, tanga.
Oh, tanga-tanga mo eh. Akala ko pa sa naglalaro.
Stun, tanga. Stun, tanga. Ah! Ah, patay. Ah, ah, ah.
Kasi ito, baka lang pa sa naglalaro eh. Visit.
Tapos, so yun. So, tangina, wala pala ako masyado skill ah. Ah, tsaka yun, nag-ano rin pa, nagigitara din ako. Konti lang. Ah, ah basta, tingnan nyo na lang yung clip.
Sali ko. Kaya mo na yan. <laughs> Gago.
Ano yun lang ba? Oh, wala pala akong masyadong skill. Kung mga ano naman, siguro mga soft skills. <laughs> Naging job application. <laughs> Siguro, siguro ano, I put like passion in like everything I do, sa lahat ng ginagawa ko. And as long as trip na trip ko talaga yan, talagang bibigay ko dyan yung one hundred one percent ko. Kaya lahat ng efforts and everything, lahat ng kaya ko ibigay na efforts dyan, talagang walang tamad-tamad sa akin pagdating sa mga ganyan. Tsaka yun, uh, ano rin pala ako. Tsaka yun, isa pa sa mga, mga good qualities ko is uh, kaya kong sumakay sa kahit na anong trip.
Yan, mapano pa yan, mapa-bungee jumping pa yan, or mapano, or anything talaga, anything na kayang-kaya kong sumakay dyan. Yun talaga ang pinakang, siguro pinakamagandang, alam mo yun, parang nag-fit din sa inyo na skill pagsakay sa trip. Kaya, pwede nyo akong tawaging Mister Yes Man. <laughs> So bakit? So bakit ako nagre-reach out sa inyo ng ganito and everything, di ba? Parang suntok sa buwan to or even ano, even ano, suntok sa Mars, di ba? So, ewan ko. Kasi ano to eh, isa to sa mga siguro childhood dreams ko talaga. Kasama to sa childhood dreams ko. Siguro sinulat ko to sa ano eh, sa, ba- sa bucket list ko dati. High school ako. Na ano, work with ano, with Cong T V someday. Kaya kung papalarin, sige na. <laughs> Ako papalarin. Ako naman, parang never sa akin nag-matter if pagiging famous. Siguro, oo kasi talaga, siguro gusto ko lang siguro maging ano, editor, editor or ano, or cameraman or something. Or anything talaga dyan sa ano. Basta gusto ko lang talaga maka-, makapagtrabaho kay, ano, kay Kuya Con talaga. Isa yun sa mga pangarap ko. Kaya, kaya kung ano, kaya, kaya kung ano, magpapasko pa naman. Baka pwede ba tapatin yung isa sa mga pangarap ko. Ah. <laughs> So, ayun. Ako siguro na-inspire ako. Na-inspire din talaga ako sa'yo kasi, alam mo yun, parang naangat mo yung, naangat mo yung ano, yung buhay nyo na ikaw mag-isa talaga. Well, hindi mag-isa, siyempre may tulong. Pero parang ikaw lang din yun eh. Parang gusto ko pang, parang may mas may matutunan sa'yo. <laughs> Yun ba yung tamang term? Hindi ko alam. Basta, ako, parang ano kasi, parang, ano, parang medyo, ano, parang masyado naman ano, ano, parang alike tayo. Hindi naman. Basta parang, parang, parang nagtutugma yung, yung, yung nararanasan mo na, parang nararanasan ko ngayon na ano, yung sa ano nga, di ba, yung pagtulong sa pamilya and everything. Kasi nag-aware na kasi sa akin yun kasi, di ba, medyo ano na rin, tumatanda na rin yung ano ko, tumatanda na rin yung parents ko and everything. And gusto ko sana bago sila tumanda ng tuluyan, um, sana ano eh, yung maranasan nila yung ano, peace of the good life. So, yun, yun lang talaga yung goal ko. Nung simula talaga nung ano, nag fifty sila, sinabi sa akin ng mami ko. So, yun, so, di ko na masyado papadramahin kasi, ano, pangit, masisira yung vibes eh. Tsaka di nagtutugma doon sa background music. Tsaka yun, eh, may di-, ano naman ako, may D M naman ako sa'yo sa ano, sa Messenger tsaka sa Instagram. Ewan, baka nabubulok na yata yun. So, ewan ko, baka mag-email pa ako sa'yo and everything. Ito, baka i-email ko tong ano. So, yun nga, yun lang naman. Ah, maraming salamat, Kuya Con.
Sa dahil napasaya mo kami lahat. Message ko din, <laughs> message ko din sa buong Team Payaman. If ever na ma-hire ako, eh, nangangako akong <laughs> maghuhugas ng aking kinainan <laughs> at magpapatay ng gripo pagtapos gamitin. <laughs> Talaga pa ba yun? Tangina, tangina, issue pa yun. <laughs> So yun nga, ah, yun, sana ano, sana, sana makita ni Kuya Con to, tsaka sana, sana talaga, ah, matulungan niya ako dito. Sana matupad ni Kuya Con yung ano, childhood dream ko. Tulungan mo akong ano, tulungan mo akong patunayan dyan sa mga hindi naniniwala, sa mga hinamungkal na yan, na tunay ang law of attraction, diba? If you ano, if you want to change your life, you have to change your mind. Mga ganun. Ay, napanood ko din yan eh. Sabi ko sa'yo, nanonood ako eh. So yun nga, maraming salamat sa mga pagpapasaya mo sa amin, Kuya Con. Mabuhay ka. Power. Peace.